Hello everyone! Welcome back sa aking YouTube channel at five A M kami umalis going to Dinadiawan Beach sa may province ng Aurora. This is our summer vacation at kasama ko pala lahat ng anak ko sa trip na to. Siyempre, kasama rin namin ang dalawang baby namin, si Oreo at si Summer. Papunta ng Aurora Province ay dadaanan nyo ang probinsya ng Nueva Ecija. Kaya along the road, marami kayong mga palayan na madadaanan tulad nito. Nakarating na rin kami ng Aurora at itong place na to ay sikat na hinihintuan talaga ng mga turista na mapapadaan dito. Since sikat itong lugar na to for picture taking, kaya hindi na rin namin pinalampas ang kumuha ng mga pictures dito. Hindi kalayuan dun sa may Aurora signage ay madadaanan nyo na itong Aurora Transbasin Dam. Isa rin tong lugar na to sa mga hinihintuan ng mga turista na mapapadaan dito dahil sa maganda yung view na makikita nyo rito. One way lang itong kalsada na to kaya kailangang magbigayan ng mga sasakyan na dumadaan dito. Ito naman ang Amper Beach and Rock Formation. Uh, isa rin to sa dinadayo na lugar dito sa may Aurora. Marami ring mga turista na humihinto rito para kumuha ng picture. Mahaba-habang coastal road ito kaya naman napakaganda nung view na makikita nyo habang dumadaan dito sa kalsadang to. Bukod dun sa beach na pupuntahan namin ay bonus talaga yung mga ganito kagandang view na madadaanan nyo.
Habang papalapit kami dun sa may destinasyon namin ay mga pakurbadang kalsada na yung mga dinadaanan namin. Uh, itong kalsada na to ay nandun lang sa tabi ng mga kabundukan kaya napakaganda rin ng mga view na makikita mo. Nakarating na rin kami dito sa may Dinadiawan Beach at dito kami sa may Pacific Villa nagstay. twelve p m kami nakarating dito, inabot ng seven hours din yung biyahe namin papunta rito. Along the road lang yung kanilang parking area. Ito yung daan papasok ng resort at yung sa may dulo na yon ay yun yung pinaka-reception area nila. Pwede nga rin pala kayong mag-tent pitching dito sa resort na to. So ito yung view nung kanilang dagat. Ito naman yung pinakaharap ng resort. Ang nagustuhan ko rito sa resort na to ay lahat ng accommodation nila ay beachfront. So kahit na anong accommodation makuha mo dito ay tanaw mo yung dagat. Ito naman yung accommodation na nakuha namin dito. Dito sa accommodation namin ay merong grilling area. Meron ding area kung saan pwede kayong kumain. Ito naman yung area ng kitchen. Katabi ng kitchen ay yung C R. Ito nga pala yung kanilang big villa na accommodation. Ito naman yung katabing area kung saan kayo matutulog.
Ang nagustuhan ko talaga dito sa accommodation na to ay napakalaki nung area at hindi kayo magsisiksikan. Meron silang veranda sa harap. Dito merong mga kama pa rin. Dito meron silang dalawang kwarto. Ito yung itsura ng isang kwarto. So, may bunk bed. Bale, anim yung capacity ng isang kwarto. Aircon din yung dalawang kwarto na meron dito. Ito naman yung isang kwarto, same lang nung capacity nung kabila. Good for fifteen person tong accommodation na to for seven thousand. Buti na lang maganda talaga yung weather nung dumating kami. Since maganda yung weather at napakaganda talaga ng place, di namin pinalampas na kumuha ng mga pictures dito. Pagkatapos ng picture taking, syempre nag-swimming na kami. After ng ilang oras na pagsaswimming ay niyaya ko na silang pumunta dun sa may falls. Walking distance lang naman yung papunta ng falls kaya nilakad lang namin. Habang naglalakad kami, ayan, naglilimburak sila dun sa mga volleyball net na nadadaanan namin. Marami kasi mga volleyball net dun sa may katabing resort namin.
Eh. Lo, lo, lo.
Medyo malapit na kami dun sa may papasukan namin na lugar. Malapit lang naman siya pagpasok nyo, kaya makikita nyo rin kaagad.
Kapag nakita nyo na tong area na to kung saan may makikita na kayong mga tubig at maraming mga bato, ay makikita nyo na yung falls. Panindingan Falls yung tawag dito sa falls na to. Swerte namin kasi kami lang yung tao dun sa falls nung nagpunta kami. Ito yung itsura ng resort kapag gabi. Gumising kami ng maagang maaga para sa stargazing. At ito yung mga nakita namin nung nag-stargazing kami. After namin mag-stargazing ay inantay na rin namin sunrise. Sunrise pala yung makikita nyo dito sa may harap ng beach. Nag-swimming pa rin kami nung umaga bago kami umuwi. Sobrang nag-enjoy din kami talaga dito sa Dinadiawan trip namin. Pet-friendly rin pala yung resort. Ito pala yung page ng Pacific Villa. Dito kayo mag-message para iwas scam. Thank you for watching. Please subscribe to my channel.